Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Bukas ang Pangulong Ferdinand Marcos Junior na makipagpulong kay dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos na sabihin nito sa kanyang press conference na gusto niyang makausap si Marcos Junior ukol sa Sonshine Media Network International o S M N I. Ayon kay Presidential Communications Office o P C O Secretary Cheloy Velicaria Garafil, laging available si President Marcos para kay President Duterte. Ang dating Pangulong Duterte ay co-host sa Gikan sa Masa para sa Masa o From the Masses for the Masses ng S M N I, isa sa mga dalawang programa na sinuspende ng Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B noong December eighteen. Isa sa itinuturing na dahilan ay ang paratang ni Duterte laban kay A C T Teachers Representative France Castro na nagtulak sa mambabatas na magsampa ng kasong grave threat sa dating Pangulo. Kalaunan, iniutos naman ng National Telecommunications Commission o N T C ang suspensyon ng operasyon ng S M N I kasunod ng resolusyon sa House of Representatives dahil sa umano'y paglabag ng S M N I sa terms ng prangkisa nito. Samantala, mariing itinanggi ng dating presidente ang di umano'y secret meeting niya sa militar at pulis sa Davao City kaugnay ng anumang destabilization plot laban sa Pangulong Marcos Junior Nakabawi ang Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa approval rating nito sa December twenty twenty-three ayon sa Pulse Asia fourth Quarter Survey na inilabas ngayong araw ng Lunes, January eight. Tumaas ang rating ng Pangulo ng tatlong punto sa sixty-eight percent kumpara sa approval rating niya noong September twenty twenty-three na sixty-five percent. Matatandaang ito ang pinakamababang rating na tinanggap ng Chief Executive kung pagbabasehan ng eighty percent approval rating niya noong June ng kaparehong taon. Hindi rin naman nagpahuli ang Vice Presidente Sara Duterte na may approval rating na seventy-four percent at tumaas ng isang porsyento lamang sa September twenty twenty-three survey na seventy-three percent. Sugatan ng isang M M D A enforcer matapos umanong banggain ang kanyang motor ng sasakyan na kanyang sinita dahil sa pagdaan sa EDSA Busway, Quezon City madaling araw ng January seven, Linggo. Ayon kay M M D A Traffic Auxiliary Jefferson Villaruel, nakita niyang pumasok at lumabas ng EDSA Busway ang puting sasakyan kaya sinundan niya ito at tinangkang parahin, subalit nagtuloy-tuloy pa rin ito hanggang sa nabangga siya sa likuran ng kanyang motor. Itinanggi naman ng nagmamaneho ng puting sasakyan ang paratang ng M M D A enforcer pero hindi itinangging bahagyang nakainom. Subalit, base sa incident record form ng Philippine National Police o P N P, video ng interview ni Villaruel, C C T V footage mula sa M M D A Metro Base at Uniform Ordinance Violation Receipt o U O V R na inisyu sa driver nang nahuli siya sa paglabag sa EDSA Bus Lane Policy, tama ang salaysay ng Traffic Auxiliary.
Dahil sa pangyayari, hihilingin ng M M D A sa Land Transportation Office o L T O na i-revoke ang lisensya ng driver ng puting sasakyan at kakasuhan siya ng damage to property. Maglalabas ng three point zero four nine billion pesos ang Department of Budget and Management o D B M para ayusin ang basic education buildings sa buong bansa ayon sa F B post ng ahensya ngayong araw ng Lunes. Inaprobahan ni Secretary Amenah Pangandaman ang Special Allotment Release Order o S A R O para sa rehabilitation, renovation, repair and improvement of kindergarten, elementary and secondary school buildings sa ilalim ng Repair All Policy. May one point eight six one billion pesos ang unang inirelease ng D B M mula sa authorized appropriation of four point nine one one billion pesos na galing sa twenty twenty-three budget. Ang S A R O ay bibigay sa Department of Public Works and Highways o D P W H sa request ng Department of Education o DepEd. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.